Pagpatol ni Pia Wurtzbach sa kanyang basher, hindi pinaboran ni Ogie Diaz. Alamin ang Showbiz Spotlight ni Anton.
Nanghihingi ng simpatya. Ito ang nakikita ng showbiz reporter na si Ogie Diaz sa ginawang pagsasapubliko ni Pia Wurtzbach ng pambabash dito ng isa nitong follower. Sa Instagram account kasi ni Pia ay ipinost nito ang isang mensahe ng kanyang basher na sana raw ay mag-file ng divorce ang mister nitong si Jeremy Jauncey dahil manggagamit umano ang dating Miss Universe. Unang sinita ng nasabing basher ang wallet ni Pia kung bakit umano black and brown Hermes purse lang ang meron nito. Dahil daw ba sa madali itong eterno at hindi nito afford ang unique design? Kasunod na nito ang sinabi ng basher na sana ay ma-divorce na ito at ma-realize ni Jeremy na isa itong user. Sumunod na sinabi ng basher na mas okay daw na bago ito hiwalayan ay buntisin muna ito para maging isang single mom, sabay sabi nito ng manifesting. Agad itong in-screenshot ng beauty queen at nilagyan ng caption na "Just another day, another DM. Wild, right? Come on people, bagong taon na, nag-CNY pa." Ayon pa kay Pia, exhausting at masakit din ang mga sinabi nito at sana umano itigilan na ang pagno-normalize ng ganoong ugali. Sinabi pa ni Pia na out na natin yung ganito for 2025 and instead, let's be nice to each other and support and uplift one another. Ayon kay Ogie, kung siya raw si Pia ay hindi na niya sasagutin ang nasabing basher at mas mabuting i-block na lang nito ang nasabing nilalang. Dahil sa ginawa umano ni Pia kung kaya't para itong humihingi ng simpatya. Binigyan lang din daw nito ng ideya ang iba na ang naturang klase daw pala ng mensahe ang pinapatulan ni Pia kaya't gagawa rin ang mga ito ng kaparehong mensahe para mapansin sila ng beauty queen. Pero sa huli ay sinabi ni Ogie na hindi rin niya masisisi si Pia dahil kahit siya umano ay ganun din ang thinking kapag may mga nambabash sa kanya. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.